May prejudice tayo na ang utang ay may kakambal na financial stress at instability. Pero alam mo bang ang utang ay maaari ding umahon sa'yo sa kahirapan? Double-edged sword ang tawag dito dahil maaari itong magbigay sa'yo ng limpak-limpak na yaman. Pero sa isang pagkakamali ay maaari din itong magbaon sa'yo sa kahirapan. Isa sa mga bagay na lubusang nauunawaan ng mga mayayaman ay kung paano ito i-leverage na takot ang maraming mahihirap dahilan kaya mayayaman lamang ang nakakagawa nito. Pero kung ikaw ay may sapat na lakas ng loob at handang matutunan ang bagay na ito, then para sa'yo ang videong ito. Pero bago ko simulan, kung bago ka pa lang sa ating channel, welcome. Please subscribe with notifications on para wala kang ma-miss out sa mga bago nating uploads. Nagiging financially unstable tayo kapag may utang dahil technically speaking, ina-advance mo na ang perang hindi mo pa kinikita. Dahilan kaya marami sa atin ang nababaon. Maaaring noon ay struggle ito ng marami, pero iba na ang panahon natin ngayon kung saan ang pangungutang ay isa ng lifestyle na maaari mo nang gamitin para sa ikalalago ng finances mo. Bahagi na din ito ng ekonomiya at maging ng araw-araw nating buhay. Iba-iba nga lamang tayo ng paraan paano ginagamit ang utang. May ibang ginagamit ito para sa kanilang benefit, habang ang iba naman ay basta na lamang makautang at napupunta lamang sa wala. Hindi masama ang utang. Nagkakatalo lamang kung masama ba ito o mabuti sa kung paano natin ito ginagamit. Dito sa Pilipinas, isa lamang ang alam nating utang. Ito yung bad debt. Pag sinabi kasing utang, matik ang iniisip agad natin ay mababaon tayo. Isa sa mga dapat mong i-master bago ka mangutang ay ang disiplina. Kapag wala kang disiplina ay siguradong hihilahin ka ng utang mo pababa hanggang sa mabaon ka na. Pero kung ikaw ay may malakas na disiplina sa paggastos at alam mo kung saan mo ilalaan ang perang inutang, ay maaari naman itong mag-ahon sa iyo sa kahirapan ng buhay sa lalong madaling panahon. May dalawang uri ng utang. Isang nakasasama sa finances mo at isa namang nakakatulong sa iyo. Paano mo ma-identify kung mabuti o masama ang utang? Ano ang maaari mong gawin para maiwasan ang utang na nagpapahirap sa'yo? Ngayon ay pag-usapan natin ang limang paraan paano gamitin ang utang na mag-generate ng income. Una, utang pang negosyo. Maraming negosyo ang pwede mong simulan sa utang. In fact, karamihan sa mga malalaking negosyo ay nagsimula sa utang. Isang halimbawa nito ay ang apartment business na maaari mong i-loan sa bangko. Sa katunayan, kung dito sa Pilipinas ay may credit score na nagagamit para masukat ang credit worthiness ng isang mangungutang, mas malaki ang potensyal ng mga business owners na mas mapalago pa ang kanilang negosyo. Malileverage mo kasi ito para magamit sa business funding para mag-expand ang iyong negosyo. Kaya kung ikaw ay nasa bansang may credit score, take advantage of it. Gagamitin mo lang naman ang pera nila para kumita ng kabuhayan mo. Pangalawa, Utang pang-invest. Dito napakaraming argumento. Pero isa lamang ang nauunawaan ko. Kung mangungutang ka para mag-invest, siguraduhin mong mas mababa ang interes ng utang sa kikitain ng investment mo. Halimbawa, mangungutang ka sa isang kaibigan na may interest rate na three percent per annum. Kung i-invest mo ito sa bangko na may average na tubo kada taon na less than one percent, eh lugi ka nga, para kang namigay ng pera. Pero kung invest mo ito sa Pagibig M P two na may average profit of six percent kada taon, may three percent ng tinubo ang pera mo. Make sense? Disclaimer lamang po, lahat ng investment ay may risk at hindi guaranteed. Pangatlo, real estate o mortgage. Kilala natin lahat si Mark Zuckerberg na isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Pero bakit niya mas pinili na kumuha ng bahay with a thirty-year adjustable mortgage loan na may one point zero five percent? Kung tutuusin, kaya niyang bumili ng kahit isang dosena pang tulad nito dahil isa siyang bilyonaryo. Pero bakit nga ba mas pinili niyang utangin ito? Ito ay sa dahilang it cost him nothing. Kung makakautang ka na may interest rate na mas mababa sa inflation, maaari mong sabihin free money ito. Walang sense nga naman kung gagamitin mo ang pera mo sa bahay na maaari mo namang mabili ng walang nilalabas na pera. Maaari mong gamitin ang perang inilaan para sa bahay mo sa isang business o investment na mas malaki ang return. Para mas maunawaan mo paano ito, may link ng article sa description. Maaari mo itong basahin doon. Pang-apat, car loan for rent-a-car or Grab business. Parang kapareho ito ng number one kung saan pwede mong gamitin ang utang para sa negosyo. Sa car loan, hindi mo kailangan ng collateral. Basta kaya mong i-provide ang mga requirements na hinihingi ng bangko, you're good to go. Isaalang-alang mo din ang maintenance ng sasakyan at anong business ang gagawin mo mula rito kung mababawi mo ba. Halimbawa, ang monthly payment mo sa sasakyan ay sixteen thousand plus four thousand maintenance. So, kailangan mong kumita na mahigit twenty thousand mula sa sasakyang to para makabawi ka. I-consider mo din ang pagod mo kung ikaw ang magmamaneho. Isa sa mga paborito kong negosyo sa sasakyan ay rent a car. Hindi mo kailangang mapagod magmaneho. Medyo risky nga lamang siya dahil hindi mo kilala ang nagmamaneho ng sasakyan. Pero it's worth a try. Panglima, credit card swiping service. Isa sa mga maling paniniwala nating mga Pinoy ay ang credit card ay hindi maganda sa iyong personal finance. Pero kung pag-aaralan mo ang terms ng credit card, alam kong mababago ang pananaw mo. Sa dami ng benefits mula sa rewards nito, zero percent installment na maaari mo din gamitin para magpahulugan ng mga gamit sa mga kakilala mo, katrabaho, o mga kaibigan. Maaari mo din itong magamit para maisaayos ang iyong cash flow.
Ako personally gumagamit ng credit card para makita ang mga gastusin ko. At the end of the month, nakikita ko sa itemized billing ang mga nagagastos ko tulad ng groceries at iba pang pwedeng i-cashless. Hindi masama ang credit card dahil sa totoo lang kahit may cash ka pa, kung wala kang disiplina ay baliwala lang din ito. Iba-iba ang strategies natin pagdating sa ating personal finance. Pero naniniwala ako na isa ang utang sa maaari nating i-leverage kung kapos tayo sa puhunan sa negosyong gusto mong pasukin. Again, ang lahat ay may risk at hindi guaranteed ang kita. At dahil nakarating ka sa part na to, salamat sa iyong oras at sana'y na-inspire kita. Please subscribe for more videos like this with notifications on. At sana'y yumaman ka.